Ayan guys, magandang gabi po sa lahat. Nandito si Ma'am Leia. Ano yan?
Ito po ay mangga from Guimaras.
Wow!
Pinahinog ko muna. You know, for sharing.
Okay, katatapos lang namin maghapunan. At hindi lang mangga ang dala ni Ma'am Leia, kundi
Yan po ang Moscato.
ito yata ay binili mo pa sa ano?
Yan po sa Landers. Ito po talaga ay para po sa inyo.
Oh.
Happy anniversary.
Ah!
Ay, sabi tatagayin.
Okay.
Tagayin na natin.
Mami, sa atin pala to, so iinumin natin today. Nandito si Nerly and Seth. Yan. At kami ay may dala. Ito'y galing kay Sir Leo.
Wow!
Ay natikman na namin, napakasarap, kaya ipapatikim namin sa inyo. Meron din kaming, yes, kabeshi, punong-puno.
Siyempre, ang kabeshi. Po ay perfect.
At si Andres ay kaharap. <laughs> Okay, buksan na.
<laughs> Wine mo na nila yung baso.
Ayan po, bubuksan na.
Tatay, yung baso. Yung pala is sealed pa talaga.
Ako hindi na yan.
Aba, oo, yan naka-sealed.
Tatay, inumin mo ito.
Yan ay auto-sealed.
Kasi, maganda pala ito.
Oo.
Wow.
Oh, sarap!
Wow!
Wow, hindi tinipid.
Hindi tinipid, guys.
Oh, ang bango. Daddy.
Bango na amoy mo?
Ang bango.
At tinitikman na po ni nanay.
Oo, nanay.
Sige, si nanay ang si nanay muna titikim ng
Sausaw mo. Ay, nanay, maanghang ito. Maanghang yan, nanay, ha?
Hindi pwede si nanay ng ano.
Sige, Eric, tikman mo. Nandito rin si Eric.
Hindi pwede si nanay magsawsaw na yun ah.
Yan. Eh, naki nakakamiss si Baron. <laughs> Nakakamiss naman si Baron.
Shout out Baron!
<laughs> Si
Tatay,
Shout out
Baron naman po ay everyday namin ka-video call na.
yes. Lagi mo si tatay titikim din.
Thank you, Lord, at maganda po ang trabaho ni Baron. Oo.
Saka group chat, lagi natin yun.
Yes. Oh, tikman nyo na. Ito daw ay masarap. Itong salted.
Spicy.
Spicy.
Yung isa spicy na rin.
Spicy na, isasawsaw mo pa.
Ay, lalo na spicy.
<laughs>
Oh. Tingin ni Andres, kuya.
Abay, bawal yan. Maanghang yan, Andres.
Bawal yun eh.
Eric, makikisuyo ako nito ah.
Ba, masarap.
Yan, bubuksan na ni Eric.
Parang ang expect dito si Chula.
<laughs>
Wow.
Hindi ko pa natitikman iyan.
Kayo po may baso po kayo wala?
Ah, ganun. Ay, hindi. Okay lang ba kami ni Janet ang unang since na iyan na may oo sa aming anniversary?
Sila una. Kaya yan ay kanila.
Oo.
Hmm, kayo muna. Mm.
Ito na po ang tagay ko.
Mm.
Yeah, sa akin.
Oh, Daddy na yan.
Yes.
Ito pala yung
Mami, baka bawal. May alcohol ba yan o ano?
Bawal. Oo, meron.
Meron.
Ah, okay. Ako na lang.
Pinap
Buntis.
Ha?
Ikaw na
kay ano na lang,
Sorry.
lang, Daddy.
kay kuya.
Pwede kita.
Okay.
Bisita ni.
Wine po yan.
So, cheers po sa lahat. Happy ninth year anniversary.
Cheers for your
Isda yan tate.
Happy anniversary.
Ha?
Thank you so much, Miss Leia.
Yes.
Ay.
At kami po'y nagkakatuwaan. Hihintayin namin si Bunso. At saka tayo ituloy.
Si Cadillac.
Oh. Yan.
Masarap daw ngayon ah.
Sarap.
Palumod naman ang baby.
Sarap to ah.
Ah, masarap nga.
Sarap!
Hindi siya yung basta yung may, basta some, may something ito.
Ay, matamis.
Wow! Ang sweet!
Masarap.
Matamis.
Oo, tatay, masarap. Hindi ganun katamis. May asim na
Patikim daw ako.
Ubusin natin yan.
kaunting ano, masarap.
Titikim daw si tatay.
Konti lang.
Mm-mm.
Tigil nga na yung kita.
Oh, mahal, tikman mo ito ah. Buksan na rin ito ah.
Oh, aba, napadami. Kantatay.
Ay, sanay, sanay sa lambanog.
Bagay, konti lang naman eh.
Ayo.
Sanay sa lambanog.
Ay, isa lang ako.
Andres, nakikiharap si Andres. Mahal, huwag mong bibigyan.
Na, kuya.
Bawal.
Oo. Sausaw na.
Bawal ka lang, baby.
Oh, si tatay.
Aba, ay isang lag kay tatay.
Ah, ito naman pala yung nakakawili.
<laughs> Mahal po ng sausawan na. So yun guys, kami muna yung mag ano.
Pag ano, ay parang dahil masarap pala yung ulam pa.
Aba, nagustuhan ni ano, expert. Itong dalawa po ang expert sa pulutan. <laughs>
Bagay. Bagay naman yung sukang sasa
Bagay.
Sarap yung suka, honey.
sa sarap.
Masarap higupin.
Napapalunok talaga, Daddy, si Andres.
Sarap po guys.
Mm.
Bawal, Andres.
Ah, bawal si Andres.
Napapalunok talaga.
Papaluno. Bawal naman.
Mahilig din tong kumain.
<laughs> Sarap din yung ano, alak ni, oo, yung wine.
Andres! Sarap ng suka.
Sarap yung suka, Daddy.
Andres! Iba talaga pagka-best. Eric yung pagkuya.
<laughs>
Eric.
Ha?
Hindi, hindi tayo Sama mo.
Brand na ngayon, brand.
Brand.
Yan ang aking preferred na suka.
Bakit?
Ay, yun yung kagabi pa.
Ah.
Nandito na po si Layla and June. Yan. Ngayon lang sila nakain, kararating.
Ba't may inuman ko? Yan meron.
Abay, anniversary namin.
Ah, anniversary mo ba ka?
Oo, ninth year.
Oo.
Aba! <laughs>
<laughs> Happy anniversary. Ilang year?
Aba, nine.
Nine.
Oh, sayang, seven lang nakalagay.
<laughs> Oh,
Plus two na lang.
Oh, plus two na lang.
plus two, okay.
Plus two. Yeah.
Salamat. At sakto kay aming tiniraan para
Mm.
Tinira na namin.
matikman ninyo. Ito yung binili ng Ate Leia sa Landers.
Wow! Ito yung wine, honey.
Oo, wine.
Yeah, ito yung whiskey. Oh.
Ayan.
Yeah.
Tapos ay meron tayong oh, masarap yan.
Wow!
Saka Kabeshi sukang sasa.
Yeah, kami lang po yung nakain. Saka kami maki...
Ayan pala eh.
Ayan.
Yan pala eh para kay Kuya Wade. Di ikaw uli ang unang titikman.
Abo, <laughs> hindi na.
<laughs>
Kanina ikaw din ang unang tumikiman.
Kayo na lang. <laughs> Abay, nakatulog na si Andres. Paakyat na kami.
Bubuksan ko na po.
Oo. Nang matikman mo. Masarap. Yan ay natikman na namin ni Janet. Titikman daw niya. Abay, naubos. <laughs> Si Janet po ay nagkakain ng mangga.
Hirap.
Kahit po kayo walang chicharon guys, basta't kayo may balot. Nako, napakasarap nito. Kabeshis. Nakakatulog na si Andres, my boy.
Pag wala mo lang suka, iyo.
Yan. Ayan. <laughs> Wala mo ng suka.
Spicy talaga ni.
Sarap. Tapos, titikman mo naman ng may suka. Ah! <laughs> Ito yung anghang na, ito pa lang. Ay lalo na pagka sinawsaw mo dito ah.
Mm.
Sa suka.
Maanghang nga.
Mapapahigop ka talaga. Kaya si Bunso, titikman.
Mm.
Alin ito? Wow!
Oo.
Salted egg. Fish skin.
Pero ang pinopromote ko, Bunso, ito ah.
Ah, yan baga.
<laughs> Ito.
Akala ko naman ito. Yung pala eh.
Hindi, hindi. Yan bigay ni Sir Leo.
Ah, okay.
Kabeshi.
Oo. <laughs> Yung
Ito pala.
Kaya dapat ay sasawsaw.
So, oo.
baka hindi magkamali ng
Aka, uh, maganda na pa naman yung reaction ko. Habang ko yari pinapag-isip ko, oh, yeah. Yung pala, oo.
nag-iisip na nang sasabihin, hindi yan ito, ah.
Ito pala.
Oo, yan.
Oo. Wow, ah, itong first time ko try natin.
<laughs>
Mm-hmm.
Wow, ha? Nabibili
Wow.
Masarap ang timpla.
Yan.
Mm.
Sarap. Pwede mong higupin,
Sa
Sarap ng suka.
no?
sobrang sarap, pwede mong higupin.
Oo.
Parang sabaw.
Mm.
Oo nga.
Lalo na kung may balot, ano eh.
Sarap.
Ay, sarap na yan.
Kami ay naghanap na kuya ng balot doon ay wala.
Ay, wala, oo.
Sino pong nagtimpla?
Yan. Aba, abay, oo.
Basic. Yeah.
Wow.
Mm.
Kabeshi, may ano kami doon, may empleyado. <laughs> Kaming dalawa din.
Oo.
Kami dalawa din.
<laughs> Yan, bili na kayo, guys.
Actually dito, meron kami secret ingredient.
Oo, pero naka-vlog.
Iya.
<laughs>
Naka, ah, naka-vlog ba lang? Mm.
Not so secret ingredient.
<laughs>
Secret yan, pero na, pag pinanood nyo, ay <laughs> nandun na yun.
Hindi malalaman.
Sarap ng ano, sausawan.
<laughs>
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Good morning, guys. Ito po si Andres, nagkakape. Ay, nagpapandesal lang pala. Ayun si Mami ang nagkakape.
Thank you so much po.
<laughs> Nakikigamit tayo.
Ang kay nanay ito.
Oh. Gustong gusto niya yung pandesal, Mami.
Namiss niya yung pandesal.
Yep. Oh no. Huwag mo laruin. <laughs> Kanina pag nagising ako, Mami, ng madaling araw, madilim pa. Naulan ulit. Naulan ulit. Hindi ko alam kung madaling araw o gabi pa yon. Mga one A M ganun. <laughs> Kam mm, baka mahulog ka dyan, ha? Pawis na kagad na naman yung ulo mo. Pawisin ang ulo nito. Hinahanap ni Mami Janet yung isa niya. Saan yan galing? Dito na? Sa stock mo? Hinahanap mo yung naka-display? Nabenta ko. Ng isang gabi.
Ano sabi?
Sinukat ng bakla na mga friend ni Becca.
Oo. Oo.
Sabi ko, oh, bagay sa'yo, para kang host ng Miss Universe.
Awa.
<laughs> Hindi siya kasali. Hindi siya contestant. Siya yung host. Oh, tuwan-tuwa.
Binili niya.
<laughs> Binili.
Maganda.
Bagay nga naman. <laughs> Yes.
Kasi ma-fit sila eh. No?
Much, much, much later.
Andres? Saan pupunta, saan pupunta si Andres, Mami?
Tayo ngayon ay pupunta sa munisipyo ng General Nakar para makipatong ng ating sukang sasa.
Sukang sasa.
On the way na po kami sa munisipyo. Malapit lang naman.
Yep.
At dumaan kami bumili ng halo-halo.
Oh.
Kahit na four P M pa lang, four P M na ay mainit pa din, no?
Yeah.
Tayo may mabilis lang. Ito lang.
Papa! Pa minsan ang tawag sa'yo ni Andres, Daddy, Dada, Didi, Papa.
<laughs>
<laughs> Lahat naman.
Ito na kaagad, mami.
Andito na po kami.
<laughs>
Papa!
Kagabi, di bagat pinatikim ko sa kanila iyan.
Oo, sukang sasa.
Oo, ay sabi nila Ilay, masarap daw.
Mm-mm. Mm-mm.
Ay si, eh, kumbaga may confident at recommended niya na tayo daw ay pwedeng magpatong dito ah.
Okay, display dito sa tourism uh, store.
Yes. Hindi siya tourism store, ano siya mami?
Ah, General Nakar Store.
Pasalubong Center.
Pasalubong Center.
Yan.
Mali pala yun. Pasalubong Center, mga kabeshi.
Yes.
Ito po yan. Dito lang yan sa General Nakar.
So tanong mo at kami magbabike ni Andres. Yeah.
Okay, let's go na. Bubuksan tayo ng Papa!
<laughs>
Ayan mga kabeshi, mukhang bukas na po kami makakapag-inquire at gawa ng close na itong Pasalubong Center. Tinitingnan ko yung loob, sinisilip ko yung maraming mga paninda.
Yan ay product ng mga taga dito.
Uh-uh.
Priority daw nila yung product ng General Nakar.
Uh-uh.
So tayo, although na hindi tayo yung gumagawa ng sukang sasa, pero once na inangkat mo, product na natin.
Uh-uh. Dahil si Daddy ay taga, taga Nakar si Daddy.
Pinrocess mo na eh.
At saka kay tubong Nakar rin. Ang ganda ng mga halaman dito. Oops, meron din tayo, Daddy.
Andito sila Ila sa katabi.
At si Cadillac, ang office po nila ay dito lang sa kalapit.
Yung katabi. Kabilang pin.
Ay, gusto mo tanungin ko si Layla.
Ay, sige.
Tayo makiki tanong kay Layla.
Ay, wag mo na i-video man. Ayan po si Laila.
Daddy, sinundo ko si Layla.
<laughs> Chat-chat ka muna namin bukas bago kami
At ako'y nagtanong.
Para po, baka po maaga po umuwi or may pinuntahan.
magpunta. Oo. Okay, salamat.
Thank you, Cadillac.
<laughs> Doon lang ang office niya katabi. Kabilang pinto. Ah, si Bunso naman ang office doon na. Saka si Leia. Uwa.
<laughs> Ay, si Andres.
<laughs> Si Andres. Ayan guys, sawi. Hindi.
Pero, wagi.
Magpapatong, magpapatong dapat kami ng sampung sukang sasa.
<laughs> Peraso.
Yan. Hindi yan po. Sa Pasalubong Center. Ay sabi ni Laila ay check niya mu check niya muna bago tayo pumunta na.
Ay, bukas na lang. Hmm.
Check muna tayo. Yan. Thank you, Cadillac. At sila po ay hanggang alas singko pa. Akala ko kasi ito hanggang alas, alas singko rin.
Hanggang alas singko naman talaga. Baka may pinuntahan lang yung tumatao.
Yep.
Mm.
Yan, merienda po tayo ng halo-halo. Magbabike kami ni Andres. Mami, dala ko yung bike niya.
Sige. Hindi pwedeng hindi magbabike si Andres.
Ganda dito, laki ng kanyang playground.
Ay, parang umaambon.
Wala. Hindi nga.
Oo. O, feeling ko lang.
Oh no. Ha?
Feeling ko lang. Parang hindi naman pala.
Baka yung aircon lang dyan eh.
Hindi umaambon nga.
Naambon?
Oo. Let's go!
Ano?
Sawi! Alika na! Let's go!
Naambon, ay,
Naambon!
let's go!
Naambon, Andres! Halika! Dati naambon.
Ayan po, oloy, nabitin siya. Bago pa lang kami magbabike kay biglang. Oo nga, mami, naambon na, oh. Naambon na po. Gusto mo wait tayo ng kaunti? Ah, wait lang, wait lang, wait. Oh, no. Sorry naman, umulan. Ayan guys, oh. Medyo nabasa nga yung aking windshield. Dahil naambon.
Ito na lang. Here.
Nagalit tuloy si Andres. Nainis si Andres, mami.
Nainis.
Doon tayo sa tindahan. Doon na lang kami magbabike na.
Oo. Doon lang tayo tumamabike.
Okay, let's go na, Andres, oo. At sakto, nagsisibigan na.
Let's go!
<laughs> Ayan guys, si Janet lang po ang aming inihatid ni Andres. At kami ay babalik doon. Magbabike at masama po talaga ang kanyang loob. Let's go, Andres! Ayan po si Andres. <laughs> Ayan po si Andres, talagang galit na galit siya kanina. At hindi siya nakapag-bike. Pero ngayon, nandito tayong muli. Andres. Oops, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Wala na pong ulan guys, oh. Galing. Andres. <laughs> Galing. <laughs> Good job. Wala pa pong alas singko. Kaya hindi pa nagsisibigan.
Ano, happy ka na? Happy ka na? Yes? <laughs> Nas nasagot din naman. Yes? Are you happy? Na nakakapag-bike ka? Are you happy, Andres? <laughs> Galing, Andres! Wow! May sipon, may sipon pala. Good job! O, dyan lang. Okay. Pipicturan. Wow! Wow! <laughs> Galing. Okay, let's go. Broom, hawak. Nagpahatid lang po si Janet. At gawa nga naman ng sibigan na ay maraming nabili. Galing naman. Ay, nakalimutan ko yung sunglass mo. Kanina po ay kami nagbike. Kaninang umaga, nag-e-bike. Nag-e-bike, saka ito nagbike. Siya po ay nakasunglass. Saka yung kanyang lolo. Ay ngayon ay nakalimutan ko. Nandun sa tindahan yung sunglass ni Andres. Nakalimutan ng daddy. Galing. <laughs> Wow! <laughs> Tuwan-tuwa. Aba, marunong na magpaliko. Aba, galing. Broom, broom, broom. Galing. <laughs> Ah, ah, ah.
<laughs> Baka biglang umambon. Dapat may sombrero, ha? Gagalit ang mami sa atin. Gagalit ang mami. Titit! Titit! <laughs> Galing! Saan mo gusto? Okay. Katay na kailang ikot na rin, ha? Kailang ikot na rin tayo. Isang ikot na lang, ha? At let's go back to mommy. Okay. Isang ikot na lang daw kami ni Andres. Let's go. Yes, and saan mo gusto? Saan mo gusto? Let's go back na? Okay. Galing. Balik na ulit tayo. Baka nami-miss ka na ng mami. Malapit na po silang mag-uwian. Kailangan makaalis tayo dito bago umano. Bago tumunog yung alas singko na, oh, napakaingay. Ang tawag namin doon ay sirena. Meron, meron po dito.
Maliwanag iya sa picture.
Kayo po ay mga taga G I L.
J I L Batangan.
Yeah, Batangas.
Hello!
Wow.
<laughs>
So, bibidyohan natin si siya po Pastor.
Kuya Carlito, oo.
Ah, Kuya Carlito. Sige po, sa akin na po. Ako na.
Ay, sige yan na. Praise the Lord.
Ayan. Pupunta po ako doon, ha?
Sige. Ay, si baby. Alagaan namin si <laughs>
<laughs> Hindi, okay lang po. Isasama ko na lang. Sige po. Let's go. Yan, diyan po sa taas.
Jesus is Lord. Ay, ha- iharap mo dito nak yung ano. Ano kaya si Eli ay sa dulo para mahawakan din niya.
<laughs>
Sa dulo, dali.
So, bibidyohan ko po ito yung kanilang cellphone. Ito po ay Jesus is Lord Batangan po.
Opo.
Batangan. Ayan mga kapitik, tapos na kaming magbike. Sobrang nakakatawa at na-meet ko po ang mga taga G I L Batangan. Ayan, God bless po. Pauwi na kami ni Andres. Andres, upo na. Upo na doon.
Hi.
<laughs> We're home.
How's my baby?
Ay, may nagsusukat. <laughs> Sorry po. Ayan.
How's my baby? Namiss ko si Andres. Puro picture niya lang yung tinitingnan ko.
Oh, wala. Na-meet namin yung ano, yung taga G I L Batangan.
Yung baby. Yung. Ah!
Iyep, nandyan sila kanina.
Wow.
Doon sa munisipyo.
Mm-mm.
May dala silang flag na G I L.
Wow.
Winawagayway nila doon sa may munisipyo. Sabi ko, ipagbibideo ko na po kayo.
Thank you, Lord, sa life ni Daddy.
Yep.
Ako naman ay tumao dito sa tindahan.
Wow! Good job, Mami. Sakto, alas singko. Kasi ayokong abutin kami doon yan eh. Yung malakas na yan, no? Sakit sa tenga. Pag nandun ka sa munisipyo. Pag nandito, okay lang.
Ay, buti mabilis ka na nakapag-video.
Yep. ten seconds lang kailangan nila eh. Ayan na naman si Janet at si Andres. Aba, aba! Hanggang dyan lang, wag nang lalabas. Nakatambay na naman yung dalawa sa may pinto. <laughs> Ganda dyan, maginhawa. Ano, kay Andres, mami? Aba, nakikisawsaw pa sa suka. <laughs>
For it is by grace you have been saved, through faith, and this is not from yourselves. It is the gift of God, not by works, so that no one can boast. Ephesians two eight nine N I V.